Sir, ang daming nakapasan dito sa Sputnik mo, sir, ah.
Puro ano yan, puro Muntinlupa yan. Joel Capones.
Ah, puro okay po.
Joel Capones. Tatlo lang ang pagkain sa loob.
Okay.
Baboy, baka, maling.
Oh.
Sarap, di ba?
Oh, sarap.
Baboy, baka, maling. Baboy ang pagkaluto, baka sakaling makain, malingat ka lang, panis na.
<laughs> Ayun pala, baboy baka mali. Oh, may natutunan kayo mga kalugar, ha? Saan po ang Tagaling? Ah. Ah, meron tayong kakapanayamin. At sa tingin ko, hindi lang to boses ng patunay. Boses to ng patotoo. Ha? Karanasan at pangyayari sa loob ng bilibid. At ang pagbabago. Pagbabago. Yan. Yan tayo mag-focus sa pagbabago na nangyari sa kanya sa bilibid. Sa anumang kadahilanan, mamaya, ating alamin. Puntahan muna natin siya. At yun na nga, sa haba ng biyahe, ha, kay Manong Driver, nandito na ako. Ha? Um, Caloocan to. Boundary na to ng Malabon. So, ganun kalayo. Galing ako ng Pasay at nandito tayo ngayon sa Caloocan. At syempre, iniintay lang natin kung sino yung makakapanayam natin. Ha? Take note ha, pagbabago. Pagbabago.
Noon, makapiling namin ito at baunin namin sa aming buhay dahil kami talaga ay higit na nangangailangan na makakain sa spiritual. Yung anak na sa Jesu Kristo, ito ang aming samot dalangin.
Andito pala siya at nagpapangaral.
Okay, amen?
Siya yun. Siya yung hinahanap natin.
Buti-buti mo, Panginoon, sa lahat ng oras, sa bawat araw, kay laging tapat kong magmahal. Chapter eleven, verse seventeen, at pakita ko nga bahay dalanginan. Ang liwanag po, sabi ng Panginoong Jesucristo, ang aking tahanan ay tatawaging bahay dalanginan.
Yon, saan po ang Tagaling? <laughs> Boundary to ng Caloocan at saka ng Malabon, sir.
Amen.
Tama. Ah, hindi lang to boses ng patunay ayon sa aking nararamdaman. Ito ay isang boses din ng patotoo. Ito ay patungkol sa mga naranasan at dinanas ng kapatid natin ito. Ah, sir, maaari ka bang magpakilala sa ating mga manonood?
Ako po pala si Amer Kalinaw.
At taga rito sa lugar ng South Caloocan, Barangay eight, Salmon Street, Sabalo, Dagat-Dagatan, Caloocan City.
Yon, shout out mga taga Sabalo, ah, Dagat-Dagatan, Caloocan City. Yon. Tanungan na tayo, boss. Sir, matanong ko lang ha. Ano-ano ba yung mga kinasangkutan mong kaso?
Uh, actually, nagsimula yan nung ako'y malulong sa droga, sa pinagbabawal na gamot. Nung wala na akong pan-drugs, ako na yung nagbebenta ng drugs. Naging pusher ako sa lugar na ito. Ito yung kinaupuan natin. Naging pusher ako rito.
Ah, bukod sa pagtutulak ng ipinagbabawal na gamot, meron pa ba, sir?
Naging snatcher dahil sa kawalan ng financial para ipollow up sa drugs. The more na malulobat, naghahanap.
Ay, talaga, sir.
Tapos, mga ilang panahon, pumasok ng sindikato para utusan, dalhin yung drugs sa mga buyer.
Talaga, sir. Ah, so, mabigat pala. Mabigat ang mga pinagdaanan mo, sir, ha? Gusto lang namin malaman, sir, kung saan ka nangulungan.
Actually, nakumpleto ko ang Caloocan, Malabon, Navotas, Valenzuela. At nakatatlong sunod ako sa Maynila.
Okay.
Puro presinto to ha, puro presinto.
Yun yung mga napasok mo, sir.
Mm.
Tapos,
two thousand six, nung nagkaroon ako ng kasong robbery with homicide, patong-patong na drugs, snatch at hold up, at frustrated murder na patong-patong, first time ko naranata, naranasan ang Caloocan City Jail.
uh, punta ka rin ba sa tinatawag na Malaki o Muntinlupa?
Napunta po taong two thousand ten, nung ako ay masentensyaan ng dalawampung taon
Dalawampung taon, sir. Saan doon? Sa medium maximum?
maximum. Sa pag-aakala ko medium lang ako.
Okay.
Pero dahil sa napakarami ko palang pending case, napadpad ako ng maximum. Pero panandaliang taon lang po. Kasi pinoproseso lang naman ng papel ko eh, ang kaso ko.
Okay. Sa pagkakaalam mo, sir, mga ilang taong ka talaga bumuno?
Nasa sampung taon at tatlong buwan, mahigit.
In total na yun, sir, from city jail to maximum. Kasama na yon.
Medium, kasama na.
Ah, kasama na yun. Labing sampu, sampu.
Sam, sampung taon, sampung taon, mahigit.
Okay, sampung taon at mahigit. Alright. Meron ka bang pangkat na nasalihan sa loob ng Bilibid?
Meron, at ito yung tinatawag na Sputnik.
Ah, talaga, sir. Kailan ka sumali ng Sputnik, sir?
Total, uh, nineteen ninety-nine, may pangkat na ako ng Sputnik.
Bilang patunay, sir, maaari ba naming makita ang tinatawag mong tatak ng Sputnik na yan?
Pwede po, pwede po.
Ah, sige po, sir. Tingnan lang natin.
Sir, ang daming nakapasan dito sa Sputnik mo, sir, ah.
Puro ano yan, puro Muntinlupa yan. Joel Capones.
Ah, puro okay po.
Joel Capones. Oh.
Oh, shoutout natin si Joel Capones, si Supremo.
Supremo yan, Supremo.
Ah, Supremo yan, ah.
<clears throat> Namimigay ng pera yan sa nagpapakain.
Kaibigan natin yan si ah, Joel Capones, shoutout po. Dahil may patunay na, sir, umpisahan natin ang puso sa pusong pag-uusap. Gusto lang namin alamin, boss, yung mga kwento at kaganapan noong nandito ka pa sa Laya.
<laughs> Actually, sa murang edad, naging salot tayo ng lipunan. Dahil sa naging miserable ako eh, naging, naging, naging iba yung takbo ng isipan ko eh. Dahil sa pag-asa na merong tatay na yayakap sa akin, pero hindi ko natagpuan.
Okay.
Kaya tuluyan ako naging masahol o naging marahas. Hanggang sa tumikim ng pinagbabawal na gamot. Edad na thirteen years old.
thirteen, sir.
Years old. Sa kasalukuyan nag-aaral ako sa high school. Second year high school.
thirteen na bisyo na kayo. Lahat na ng bisyo yun, alak, sigarilyo.
Hmm.
So, yung sinasabi mo sa akin na mga ginawa mong kabalastugan noon, eh, yun ay ginagawa mo pang araw-araw na, sir.
Pang araw-araw. Halos sa susundan bawat oras.
Talaga, sir?
Gawa ng nangi-snatch na kami. Tapos aakyat kami ng jeep para mang-hold up.
So, talagang inaamin mo na nang abuso ka noon.
Inaamin ko talaga, abusado ako noon at inabuso ko yung katawan ko.
Ah, talaga, sir. Dahil sa ganyan mga diskarte at trabaho na pinagagagawa mo, sir, meron na rin bang pagkakataon na nasa kote ka ng mga kapulisan?
First time kong naranasan na masakote kami ng kapulisan sa edad na fourteen years old. Second year high school pa rin. Ito yung lima kami na nang hold up ng isang pampaserong jeep sa lugar ng pangalawang tulay ng Navotas.
Ah, talaga, sir? Nang
Yan ang hindi namin ina-expect na meron pala tayong kaibigan pulis na nakasunod sa amin.
Okay.
Dahil kainitan, nagpaputok agad ang dalawang sunod. Dahil may mga baril kami. Hawak namin mga baril ng mga airpot namin.
<laughs> Okay. Nagpaputo kayo doon, sir? Pinutukan niyo yung mga pulis para...
<laughs> Naput naputukan namin yung bubong ng jeep dahil ayaw ibigay sa amin yung pera ng ale.
Ah, ganun, sir. Okay.
Doon nakatunog yung mga pulis natin.
Ah, okay.
Tapos, na, na-discover kami, na uli kami. Doon naman kami nakaranas ng masakit eh.
So, so, nung nahuli kayo, nakaranas kayo ng paghihirap sa kamay ng mga kapulisan, sir?
Panunurture.
Sa paanong pa- pamamaraan?
Nakaranas. Ito yung isa lang ang saktan sa amin. Lahat kami nasasaktan sa pinakamaselang ng bahagi ng katawan namin.
Ah, oh, intindi ko yun, sir. As, anong, paano nilang ginagawa yun, sir? Sa pamamaraang ano?
Gamit ang Negative at positive na voltahe.
Voltahe. Yun. So, so sakit nun, sir, ah. Sir, dito sa komunidad mo, kilalang kilala ka bilang ano?
Kilalang kilala ko bilang isang siraulo, adik, walang ya. Kilala ako na walang galang, walang respeto, lalo sa mga magulang. Ultimo kapitbahay ko, nilalabanan ko.
Ginawa mo na rin bang pagnakawan ng mga kapitbahay mo noon?
Totoo yan, ginawa ko.
Nagtanim ka ba ng galit sa mga alagad ng batas dahil sa pananakit na ginawa nila sa inyo?
Noong mga panahong iyon, nagtanim ako ng galit. Sabik sa bawi, sabik sa igante.
Okay.
Pero, nung nakakilala ko sa Panginoon, pinatawad ko na. Nagpatawad na ako.
Iba talaga pag nakikilala mo yung taas, no?
Amen.
Lahat. Lahat talaga isasakripisyo mo para sa kanya.
Alam nyo, kilala ko sa medium, sa Muntinlupa.
Okay, sir.
Hanggang doon, dinala ko paigit sa ulo ko. Pero isang araw, nagulat sila sa akin. Nasa, nagbago ang lahat at tumahimik ang lahat.
Nagbago ang lahat.
<laughs>
Maaari mo bang ikwento rito kung ano yung mga pinagdaanan mong paghihirap sa loob ng kulungan na yan?
Kukwento ko sa inyo, nung nasa Caloocan City Jail ako, taong two thousand six.
Okay, sir.
Wala akong ginawa kundi magbenta ng drugs. Magbenta ng sigarilyo. Ang sigarilyo, magkano? eighty pesos. Marlboro, isang stick.
Nung panahon nyo, sir?
Mm. Sa ngayon, one hundred twenty na siya.
Talaga?
At pumapalo pa ng two hundred pesos kapag Pasko, bagong taon.
Okay.
Pero, kakabenta ko noon, pati drugs nasundan na.
Hindi ka naman nahuli ron, sir, sa pagkakagawa.
two thousand ten, nung ako'y masakote ng B J M P, ang, ang, ang haba ng panahon, mula two thousand six hanggang two thousand ten,
Ano, dagdag. Doon ka pa lang na ano.
doon pa lang ako nasakote.
So, namayagpag ka nun, sir. May pera ka ron ng mga panahon na yon, tama?
Ang pera ko sapat lang eh. Hindi ako nakahawak ng ano, ng marami. Kasi may mga ano kami, tatay-tatayan. May may-hari.
Okay.
May nagmamayhari.
Ay, oh. Sir, nakasaksi ka rin ba doon ng mga kaguluhan katulad ng tinatawag nating riot?
Oo. Ultimo sa akin nangyari.
Ah, paano, sir?
Bukod sa nasaksihan ko, naganap din pati sa akin.
Okay.
Sa akin naman nagsimula sa rancho.
Ah.
Nandahil lang sa tinapa.
Tinapa. Okay.
Eh, akin yung tinapa eh.
Nagkagulangan sa tinik, sir? <laughs> Paano? Paano sistema, sir?
<laughs> Isa na nga lang yung rancho, ninakaw pa.
Okay. Ah, talaga.
Ayaw pa talaga, ayaw pa talagang ibalik sa akin.
So, anong, paanong riot ang naganap, sir?
Sinuntok ko kaagad eh.
Oh, tapos, after nun, nagkasuntukan na.
Kag, nasundan ng ibang mga pangkat, nasundan.
Talaga, sir. So, paano huhupa yun pag ganun?
Nagdatingan yung mga empleyado, empleyado natin, may mga hawak na pamalo para matigil
Okay. So, dahil lang sa tinapa.
dahil lang sa tinapa.
<laughs> Sir, ano ang sitwasyon ng mga tulugan doon sa City Jail?
Yan, maganda yan. Masikip. Kahit maluwag, masikip.
Anong tayo?
Wala, wala naman tayong pera eh.
Ah?
May kabo na nanunungkulan, kailangan sundin.
Ah.
Kahit maluwag, ilalagay ka sa siksikan. Kapag paborito ka pa ng mayor, ilalagay ka sa buyon para doon ka matulog.
Ah, okay.
Natatalsikan ka ng tubig na naliligo, matatapunan ka ng sabon, malalaglagan ka ng mga toothpaste, toothbrush.
Okay.
Minsan, maagipan ka ng mga basuran kasi nandun ka sa ano, eh, gilid ng buyon eh.
Okay, yun yung mga sistema ng tulugan doon, sir.
Naranasan ko lahat yan. Kasi jumote rin naman ako eh. Jumote rin ako.
Sistema ng pagkain, sir.
Yan ang pinakamasakit. Kasi mawawalan ka ng lakas eh. Mawawalan ka ng enerhiya. Mawawalan ka ng potassium, calcium. Paano ba naman ang kakainin mo? Nilaga na nga lang, kulang pa sa asin. Wala na nga betchin.
So, matabang.
Matabang, tapos talo pa. Talo na sa kitchen, talo pa sa kabo.
<laughs> Talo pa.
Lahat ng pandurugas, pandaraya, gagawin sa mga maliliit na katulad ko na nangungulungan.
Okay, sir. So, ultimo sa takalan.
Ampaw.
Ampaw.
Ultimo yung pato, magrereklamo.
<laughs>
Yung pato, itsa mo ng isang takal na kasing laki ng rice cooker.
Ah,
Ganun kalaki. Ultimo yung pato, magrereklamo.
ano ba lasa ng, ng kanin? Yung kanin lang, sir.
Napakatabang na wala sa ulog. May along ano yun, sir, eh. May along... Di ko alam kung nilalagay doon para hindi mapanis.
Ah, ganun.
Tatlo lang ang pagkain sa loob.
Okay.
Baboy, baka, maling.
Ah,
Sarap, di ba?
ah, sarap.
Baboy, baka, maling. Baboy ang pagkaluto, baka sakaling makain, malingat ka lang, panis na.
<laughs> Ayun pala, baboy baka mali. Oh, may natutunan kayo mga kalugar, ha? Sa pagligo, may oras ba to? Paano ba ang sistema niyan?
Tuwing madaling araw, ng alas kwatro.
Ano yung gising lahat yon, boss?
Mm, at buhos. Pag sinabing buhos, lahat kayo tayuhan, lahat kayo sabay-sabay. Sa Muntinlupa.
Ah.
Pero sa Caloocan City Jail, individual. Pero kailangan tatlong tabo lang. Tatlong tabo lang.
Tatlong tabo, tapos na?
Nakapag-toothbrush ka na, nakapag, nakapaglaba ka na ng brief mo.
Ah, ganun? Paano yun? Paano mo pagkakasya? Diskartehan na lang talaga.
Buhay kulungan yun.
Ah, ganun talaga.
Hmm.
Matututunan mo yun doon talaga, sir.
Hmm.
Magtipid ng tubig.
Ang bilangguan kasi, pook ng disiplina eh. Pook ng disiplina.
Talaga.
Pero yun nga lang, talagang maraming ayaw magpa-restore.
Okay.
Sa akin, by the grace, biyaya ng Panginoon. May ginamit siya, pero siya, siya talaga nag-restore. Ang Lord.
Okay. Nagkaroon ba kayo ng katungkulan sa, ma- sa maximum maya- man yan o sa jail?
Actually, sa jail, hindi ako nanungkulan eh.
Okay.
Nilagay tayo bilang kabo para manungkulan, pero hindi ko tinanggap.
Okay. Sa medium or maximum, sir?
Hindi ko tinanggap. Sa maximum naman, wala sa linya ko manungkulan talaga eh. Kasi nung time na yun, dumadanas ako ng hirap. Niyaya ako ng kalabang pangkat komando. Sinama ako sa church. Nang akala ko karinderya. Sabi niya sa akin, kakain na kami sa karinderya eh.
Okay.
Hindi ko alam, church pala ng born again Christian.
Sumama ka dahil sa pagkain. Yun ang pinaka, yun yung pinakatotoo doon.
Sumama ako sa pagkain. Doon ko nakita yung mga pastor, ang daming dalang pagkain.
Okay.
Lalo ako nagkaroon ng puso.
<laughs> Dahil sa pagkain na ba?
Doon ako natuluyan.
Ayun, yun yung naging way niya siguro.
Mm.
Na kung saan tayo gutom,
Mm. Maraming ginagamit ang Panginoon na pamamaraan eh.
oo, talaga.
Marami. Mm.
Ano ang kauna-una mong naramdam, naramdaman kapag pa, pagpasok ng isang paa mo sa loob ng mga rehas na yan?
Para sa akin, nakakakilabot eh. Kasi haharap ako sa mga taong napakalungkot.
Oo.
<laughs> Na hindi ko alam kung anong dinadala nilang mga kaso. At ang bali-balita ko pa, pwede kang patayin sa loob ng kulungan sa pamamagitan ng pananakit na gagawin nila sa'yo.
Talaga. Okay.
Ayun ang pagkakalam ko.
So, natakot ka kahit paano?
Natakot ako at kinalabutan.
Okay. Kailan mo na, na napagtanto na nagkamali ka ng mga ginawa mo sa laya?
Noong makilala ko ang Panginoon, sa Muntinlupa, New Bilibid Prison, nung makilala ko ang Panginoon, lahat na pagtanto ko na ako pala mali.
Talaga, sir. Doon na.
Mm.
Kanina ko pa napapansin, sir, na lagi mong binabanggit ang Panginoon. Ano ba ang ginawa sa iyo ng Panginoon sa loob ng bilibid?
Yan ang hindi ko makakalimutan.
Yes, sir.
Ang maranasan ko ang kanyang pagmamahal.
Talaga, sir.
Yung bilibid, may pader na namamagitan at kulob kami, pero may kamay ng Panginoon na naramdaman ko at naranasan ko.
Maaari bang ikwento mo ang mga naramdaman mo sa Panginoon?
two thousand thirteen, after naming magisa ng Granada sa maximum, tinapon ako sa medium. Dito ko naranasan yung presensya ng ating Panginoon na yung damdamin ko ginigiba. Actually, napaka-pride ko eh.
Okay.
Pero nung time na yung winawasak, unti-unti akong bumagsak. Tapos, meron pang kumakanta ng kantang kay buti-buti mo, Panginoon, sa lahat ng oras. Hindi ko kinaya yung kanta. Doon ako gumagapang at unti-unti pumasok sa loob ng simbahan na pinagkukunwarian ko. At sabi ko kay Lord, Panginoon, ako po ba may pag-asa pa? Sabi sa akin ng Panginoon, marami pa anak. Kung inaakala mo ang buhay mo sa iyo, wala nang halaga, pero sa akin marami pa. Mahal kita anak.
Yun yung naramdaman mo ba?
Doon ako nagsuko ng buhay, sigarilyo, alak, shabu, marijuana.
Kinalimutan mo lahat yun, boss.
At naranasan ko ang banal na Espiritu Santo.
Sa estado ng buhay mo, ikaw ba ay naging pastor?
Nung time na si Raul pa tayo, wala sa damdamin ko maging pastor.
Okay.
At hindi ko inasam kahit kailan. Pero sa biyaya ng Panginoon, dito ko naranasan na tawagin niya ako. Bago ako lumaya, tinawag na akong pastor sa Muntinlupa. At hindi ko sukat akalain, nung ako'y lumaya na, nandito na, magpapatuloy yung salitang pastor.
Ah, talaga, sir?
Hanggang sa tuluyan na ako naging pastor. Tinapos natin yung bachelor, apat na taon ng pag-aaral. Pumasok ako ng Master of Divinity, dalawang taon. Tinapos natin yun.
Talaga, sir? Hanggang ngayon, nagpapastor ka.
Nagpapastor at nag-aaral pa rin sa salita ng Diyos.
Ay, sarap. Dahil sa pagpapastor mo, ibig sabihin, isinuko mo lahat ang buhay mo sa Panginoon. Tama, boss?
Totoo po.
Paano nakakatulong sa'yo ang pagiging pastor sa loob ng Bilibid, boss?
Malaki. Kasi yung sentensya na meron ako nababawasan.
Ah, talaga? Pag ano?
Pero hindi yun ang dahilan kung bakit ako nagkaroon ng puso lalo sa pagiging pastor.
Talaga, sir? Nababawasan pala pag may magagandang layunin ka sa loob, no, sir?
Hmm.
Okay.
two thousand fifteen, sabi ko, Lord, ilang Pasko't bagong taon pa po babasagin ko.
Ah.
Nakakasampung taon na po ako, may gitna po. Pader at langit lang nakikita ko. Gusto ko na makita ang ermat ko, erpat ko, mga brother, sister ko. Pitong araw, sumagot ang Panginoon. Ina-announce yung pangalan ko, Amer Adwana Kalinaw, laya ka na. Amer Adwana Kalinaw, laya ka na.
Talaga?
Dalawang araw ang pagitan, Pasko na.
Pinalaya ka bago magpasko, ibig sabihin.
Kasama pala ako sa regalo ng D O J. Kaya sabi sa akin ng overseer, ikaw pala si Amer Kalinaw. Binabaan ka ng papel ng D O J, good moral character ka, laya ka na.
Talaga, sir?
Hmm.
Praise the Lord, sir. <laughs> Talaga naman.
Salamat po.
Pagpapala talaga, sir, no?
Hmm.
Habang nagpapastor ka dun sa loob ng Bilibid, sir, marami ka naman bang nahihikayat na mga inmate doon na sumapi sa'yo o sumama sa'yo?
Marami po.
Talaga?
Marami.
Ano yung pinapaliwanag mo sa kanila? Bakit sila sumasama sa'yo?
About Word of God pa rin, salvation. Kasi likas na dapat malaman nating mga tao ang kaligtasan.
Yes, sir.
May mga pulis tayo para iligtas tayo sa physical.
Okay.
Pero meron tayong Panginoong Jesucristo na dapat iligtas tayo sa spiritual.
Okay.
Darating ang panahon, itatapon tayo sa impyerno eh, kung wala tayong relasyon sa Diyos. Kung hindi natin tinanggap si Jesus bilang tagapagligtas.
Okay.
Pero kung tayo naman ay sumasampalataya sa Diyos, tinanggap natin si Jesus at, sumas at sinasamahan natin ng gawa ng paglilingkod para sa Kanya, meron tayong buhay na walang hanggan.
Walang impyerno pag ganun.
Walang impyerno.
Yun.
Kailan man gusto ng Panginoon eh, sumampalataya tayo sa Kanya.
Talaga naman.
Pero sir, depende pa rin yan sa tao kung mapapasunod mo siya or hindi. Tama?
Totoo yan. Napakahirap po.
Napakahirap talaga.
Bagamat nagdadala ako ng tao sa loob ng church, dahil gampanin ko yun eh.
Okay.
Kasi hindi lang, dahil nakilala ko ang Panginoon para sa sarili ko lang eh. Hindi tayo pwede maging selfish or makasarili.
Ah.
Kailangan natin magdala talaga.
Okay.
Ngayon, si Lord nang bahala sa kanila. Tayo naman instrumento lang. Kung hindi naman siya nabago, walang problema. Marami pa naman panahon eh.
Okay.
Kaya sa akin, nasasaktan din ako pag hindi siya nagpapatuloy. Pero pinagkakatiwala ko na lang sa Diyos. Ganun lang naman.
Yun pala. So, Pastor, Pastor na itatawag ko sa'yo.
Yes, sir.
Kamusta ang buhay mo ngayon sa laya?
Lalo tayong pinagpala ng Panginoon.
Talaga.
Alam niyo po, dati pag lumaya ako, taong nineteen ninety-nine, taong two thousand, two thousand one, two thousand two, dalawang araw lang, nasa loob na naman ako. Umiiyak ang nanay ko. Pero ngayon, pero ngayon, mula twenty fifteen, twenty twenty-four na ngayon, nasa walong taon mahigit na po tayo.
Ah, ganun na. Okay.
Hindi pa po ako nakukulong.
Ah.
Kahit pala bumalik ka sa lugar mo, na napakapusakal, pero kung naglilingkod ka naman sa Diyos na buhay, hindi ka pababayaan.
Talaga na. Ano yung feeling ng mga tao ngayon dito sa paligid mo? Dati kasi ang tingin sa'yo, di ba?
Ayan, maganda yan.
Yan. Ano ngayon ang tingin nila sa'yo?
Nung unang litaw ko rito, wala naniniwala sa akin.
Ah, talaga?
Maaring hanggang ngayon, kalahating porsyento pa lang din talaga. Kasi marami pa rin talagang hindi naniniwala sa akin. Mahirap kasing punuin yung bakas ng kahapon.
Oo.
Mahirap takpan yung butas na iniwan mo kahapon. Sabi ko nga kay Lord eh, Panginoon, sino pong mga taong magtitiwala sa akin? Sabi ng Lord, nangangamba ka ba? Ako magbibigay sa iyo ng mga taong magtitiwala sa iyo. Kasi ninakaw ko yun eh.
Okay.
Pero ngayon, by the grace, may mga naniniwala, nagpapakain tayo rito.
Ah.
Alos sinikot ko ang Barangay eight, pakain na ng pakain,
Talaga. Ipinapakita mo sa kanila na
na meron talaga tayong Diyos na bumago ng buhay natin.
at malaking pagbabago para sa'yo.
At malaking pagbabago para sa akin.
Yun. Ah, Pastor, ah, ako ay natutuwa at napili mo ang aking programa na makapanayam ka.
Salamat sa Diyos.
Salamat, Pastor, ha.
Biyaya ng Panginoon.
Pastor, bilang isang, ikaw ay isang pastor, madalas na nakikita mo sa paligid ang mga kabataan na walang direksyon ang mga galawan. Maaari bang bigyan mo sila ng paalala o babala sa mga pwede nilang sapitin kapag pinagpatuloy nila yung mga balagpag nilang gawain?
Para sa mga kabataan, Luzon, Visayas, Mindanao, ang gusto kong ihatid sa inyo na mensahe, salita ng Panginoon.
Yun, nakalata na.
Alam nyo, walang magandang patutunguhan ng buhay natin. Napakaikli lang po ng buhay. Pinagdaanan ko yan, bagamat ito't buhay, sa biyaya lang ng Panginoon na buhay tayo. Ilan sa mga kaibigan ko pumanaw at nag-iwan ng isang malaking tanda at paalala sa akin. At may mga ilang kaibigan, puro mayor de mayores at mga nanunungkulan sa jail at Muntinlupa. Sa mga kabataan na nandiyan, uh, encourage ko po sa inyong lahat.
Mahalin na lang po ninyo ang inyong mga magulang. Makinig kayo sa payo nila. Huwag nyo nang saktan yung kalooban nila. Sumunod kayo sa iuutos nila. Magkaroon tayo ng puso sa buhay natin na mas higit na pahalagahan natin yung bahay na meron tayo. Huwag na kayo lumabas ng bahay kapag ka nakita natin alas siyete na ng gabi. Puso ang bagansya. Huwag na tayo maglatag ng lamesa para sa inuman. Doon na lang tayo sa loob ng bahay. Huwag na tayong masyadong nakaubad, nag-aangas-angas. Gawin natin formal ang lahat. Bigay natin lahat para sa mga magulang natin para pagdating ng araw, hindi tayo sakit sa ulo sa kanila. At dalangin ko, matupad ninyo ang inyong mga pangarap sa kabila na kayo nag-aaral, matapos ninyo ang inyong mga kurso, isang araw, kayo naman ang magbibigay ng pinansyal para sa mga magulang nyo.
Yun. Sir, baka may gusto kang batiin, Pastor. Mga kalugares at kakosa natin dyan. Alam ko napapanood nila tayo.
Ah, shout out sa kumpare ko kay Paring Awel ng Mayor de Mayores ng Malabon. At shout out din sa lahat ng mga kapastoran, ng mga ex-con, kay Pastor Bot Bargola, kay Kuya Ambet, kay Pastor Noel Alberto Dizon. Shout out din kay kina Pastor Peter Villarin, mga kumpare ko na dating buhay ay mga pusakal, galing maximum. Shout out din para sa lahat ng mga ebanghelista at mga street preaching. Pastor Jerry De La Pente, Pastor Pelster. Sa lahat-lahat ng mga kumpare at mga kaibigan ko ng mga pastor na ngayon.
Yon. Isang karangalan po ang makausap ang isang dating madilim ang buhay at ngayon ay may liwanag. Pastor, maraming maraming salamat sa oras na inilaan niyo po sa akin.
Praise God. Maraming salamat sa Diyos.
Tala- oh, talagang kinilabutan talaga ako sa mga mensahe mo. Talagang pag-usapan talaga si, ano, di ba?
Si God.
Si God talagang kikilabutan ka. Uh, at galing sa puso, at galing sa kanyang isip ang lahat ng kanyang binigkas. Kaya, paulit-ulit kong sinasabi sa inyo na kung sakaling makikita tayo, ang gusto ko sa laya, huwag sa bilibid. Kaya naman sa lahat ng naniniwala at sumusuporta kay Bosyo, pagpalain po kayo nawa ng Poong Maykapal. Peace out. Pastor, maraming maraming salamat sa inyo.
God first.
God first.
Pray po tayo sama-sama para kay Sir Bosyo. Hallelujah, Lord. Panginoon namin, maraming maraming salamat po. Sa mga oras na ito, kami po nagdaos ng gawain nyo. Kahit man lang sa kaunting oras, at kahit nakakaranas kami ng init, bagamat merong electric fan, pero aminado naman kami, Panginoon, na dumadanas kami ng hirap. Pero wala nang hihigit sa hirap na naranasan ng iyong anak na si Jesu Kristo. Kaya wala kami pwedeng idahilan. Ama, ito po ang buhay ni Sir Bosyo. Nilalapit po namin ito sa inyo.
Nagtiyaga siyang pumunta ng South Caloocan at iningatan niyo. Ganun po ulit ang aming dalangin na makamtan niya muli ang pag-iingat niya at paggabay hanggang sa siya makauwi sa Parañaque, doon mismo sa kanyang tahanan at kasama ng kanyang sambayanan. Panginoon, kayo na po ang bahala sa kanya.
Amen.
Nawa Lord, yung pang-araw-araw na kanyang buhay, palagi mo susuportahan at lagi maghahari sa kanyang tahanan yung peace o yung kapayapaan para sa kanyang pamilya.
Yes, Lord God.
Pagpalain mo po siya sa lahat ng kanyang pagbablog, maging ang kanyang amot at ilang mga kasangkapan niya at sa lahat ng bumubuo ng kanyang grupo. Pagpag-iingat mo at paggabay, patuloy namin ito dinadalangin at yung wala kaming karamdaman, maging ang ilang mga pamilya ng mga taong ito.
Yes, Lord God.
Yung wala silang karamdaman at hindi nila maranasan anumang klaseng uri ng sakit.
Amen.
Lord, maraming salamat po. Napakabuti niyo po, napakadakila niyo po sa pangalan ng inyong anak na si Jesu Kristo. Ito po ang aming samot dalangin namin.
Amen.
Sir, salamat po talaga. God bless you.